Totoo ba yun, Lola, na yung namatay na eh, kaya pang magparamdam sa mga taong buhay?
Opo, namamasyal-pasyal din po.
Ah, namamasyal pa rin sila dito sa mundong ibabaw?
Opo, opo.
Nararamdaman din ng mga taong nabubuhay pa?
Mararamdaman po kasi magpaparamdam naman sila.
Magpaparamdam.
Opo.
Napansin ko, Lola, bakit may mga buti ng alak dyan? Nainom pa po ba kayo?
Talagang kaya may bote akong ganito, kung may magpapahilot sa akin po, yun ang pinaghuhugas ko pagkatapos kong maghilot.
Ah, ibig sabihin manghihilot po kayo.
Opo.
Ang inihintay na lang ng mga matatanda na kagaya ninyo, yung dalawin ng apo, dalawin ng anak, abutan ng tinapay.
Oo, ganun po. <laughs> Abutan ng tinapay sabay nag-abot po.
Di ba? Yes po. Ha?
Mas
Sana humaba pa ang buhay mo.
Ganun din po kayo pa.
Bili ka ng ano, Lola?
Pa, para po marami kayo, marami po kayong matutulungan kagaya ko po.
Prutas. <laughs> Sige, Lola. Ha?
Para po marami kayong matutulungan pang kagaya ko.
Opo.
Sana maghaba din ang buhay niyo.
Opo, Lola. Thank you, Lola. Hello, Nay.
So,
Magandang hapon po.
magandang hapon din po. Tuloy po.
Kumusta po kayo dyan, Nay?
Isawa ng Diyos po. Ganito, ma- ano naman.
Oo. Ano pangalan ni Nanay?
Felicidad Kalikdan po, pero ang tawag sa akin sa bahay, Garet.
Garet. Nanay Garet.
Opo.
Oo. Ganda ni Nanay Garet, ah. Ilan taon na kayo, Nay?
Magsi seventy-five po itong December.
Ah, seventy-five this coming December po.
Opo.
Kumusta ang buhay-buhay?
Eh, ito nga lang po. Ano, ano lang.
Paano kayo nabubuhay po?
Eh, pag ano po ang ginagawa ng mga pamangkin ko, pag pupunta sa, sila dito, ano, nag, magbigay din sila ng mga isasaing ko, ganun.
Hmm. Pero nakakalakad pa kayo, Nay?
Opo.
Nakaikot-ikot pa kayo?
Makaikot-ikot pa rin po dito.
Ah, okay. Saan ang ano nyo, Nay? Saan ang kusina nyo?
Diyan po.
Oo. Pupunta pa kayo dito, Nay?
Opo.
Ba- bakit parang ano na, Nay? Parang wala na po pasok, may agiw-agiw na eh.
Ano, hindi, hindi ko nga po na nalinis ngayon kasi nilagnat po ako eh.
Ay, may lagnat.
Oo, nilagnat po.
May sakit po ba si Lola?
Gumaling na rin po awa ng Diyos.
Hmm. Kumain na kayo.
Opo.
Ano ulam po?
Nag-ulam po ako <laughs> ng saluyot.
Ay, saluyot.
Opo.
Ano sahog?
Wala po.
Nilagang saluyot lang.
Hindi po. Ina- nilagyan ng pang-asim.
Sinigang na saluyot.
Opo. Pag, pagsiw.
Pwede pala yon? Paks paksiw na saluyot?
Pwede po, andito pa. Oh. Opo.
Ang alam kong saluyot nilalagay lang sa labong eh.
<laughs> Hindi, pwede rin po yun.
Ah, pwede rin ba? Pwede ba pumasok na?
Opo.
May pagkwentuhan?
O, pasok po kayo.
Ba't parang ano na eh, parang Parang maiksi yung likod nyo.
Kuba nga po ako, eh.
Ay, kuba!
<laughs>
Pwede makita, Nay?
Oh.
Ah, ganyan. Ay, balik, malakas pa naman si Lola.
Oo, gano'n. 'Pag ano, hindi rin lang po lalabas diyan.
May anak po kayo, Lola?
Meron din po, pero may kanya-kanyang pamilya na.
Ilan po ang anak ni Lola?
Bale tatlo po.
Hindi na sila nagpupunta dito?
Pumupunta rin po kung wala silang trabaho, gano'n. Pupunta na po.
Ilan taon na po kayo nakatira sa ganitong bahay, Lola?
Tagal na po.
Hmm. Lola, ah, bago ang lahat, pakilala po ako. Ako po si Daddy Frankie.
Ah, po.
Nasaan po ba yung tatlo niyong mga anak?
Yung nasa Bayambang po yung dalawa, yung yung isa po nasa Kabiyernesan kasi doon taga Kabiyernesan yung napangasawa.
Ano? Hmm. So ngayon, ang asawa niyo wala na?
Wala, matagal na po.
So mag-isa lang kayo dyan.
Opo.
Di ba mahirap, Lola, yung mag-isa sa buhay?
Eh, talaga mahirap rin po kaya lang talagang gano'n ang buhay kako.
Ah, ganun talaga. Pag matanda na, mag-isa na lang.
Hindi naman siguro tapi pinipu pinupuntahan pa naman nila ako, binibisita, gano'n.
Ah, pinupuntahan. Okay. Lola, ah, bago ang lahat, naka-video po tayo.
Opo.
I-upload namin sa YouTube, Facebook. Okay lang po ba?
Puwede rin po.
Ay, salamat. Sige, Lola. Nakikita ko, napansin ko, hirap kayong tumayo. Upo tayo, Lola. Ako'y makipagkwentuhan lang.
Opo.
Salamat, mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, mapagpalang hapon po sa atin lahat. At syempre, bago ang lahat, ako'y magpapasalamat sa mga ah, kagaya pong ni Daddy Frankie na nagbablog or nagcha-charity. Kaya ako'y magpapasalamat sa kanila dahil sa pamamagitan po ng ah, pagbablog na ihatid or natulungan po nila ang Team Daddy Frankie para marating natin si Lola Garet. At uh, sa kita ko po ay uh, nakaawa dahil lagi daw siyang mag-isa dito. Kaya mga kababayan, samahan niyo po ako. Kumustahin natin si Lola kung ano pwedeng uh, i-help natin sa kanya. Ay, Lola. Parang ano to, Lola, napansin ko, parang kulungan ng baboy dati.
Opo, kulungan ng baboy din namin ito dati.
Ginawan mo na lang tirahan.
Opo.
Hindi ka ba pinapasok ng lamok dito?
Hindi naman, kasi nakamu nakakulambo naman ako 'pag gabi.
Ah, kulambo.
Opo.
Ilan na anak ng anak mo?
Eh, yung panganay ko po ang ang anak niya ano tatlo, eh, yung pangalawa dalawa lang, tapos yung pangatlo ko isa.
Mm. Mm. So napasyal na may mga apo mo rito.
Opo.
Pero malungkot na, no? Parang malungkot ang buhay mo di.
Eh, ta talaga po malungkot kung iisipin, eh, kaso wala nga po akong magagawa at may kanya-kanyang pamilya nga, eh.
Oo. Oo.
Eh, kung minsan ako ang sinusundo nila doon, dinadala doon, opo.
Ah, dinadala ka doon, oo. Dapat doon ka na lang, Lola, sa kanila para masaya ikaw lagi.
<coughs> Na yung dito lagi kong napapanaginipan kasi yung hipag ko po, ta hipag ko yung nandito, ya yung may aray ari diyan sa bahay.
Oo. Mm.
Ngayon 'di Kung matagal na wala ako dito, nagpapanaginip siya sa akin, "Babalik ka na ading," gumaganon.
Saan ka babalik dito pag umalis ka?
Opo.
Ah.
Kaya sabi ko, wa wa "Huwag kayong mag-alala at babalikan ko kayo diyan," sabi ko, gano'n. O 'pag ano na minsan nagpata panaginip na rin sa anak ko, ang sabi daw ni ang sabi daw nung hipag ko sa kanya, "Anak ko ibalik mo na si nanay mo, ah," gano'n daw.
Mm.
Okey, binalik kinabukasan ibinalik ako ulit dito.
Totoo ba yun, Lola, na yung namatay na eh, kaya pang magparamdam sa mga taong buhay?
Opo, nara- nararanasan ko nga po, eh.
Totoo ba yun? Mm. Akala ko, Lola, pag namatay na ang tao, yung kaluluwa ay nasa langit na.
Wala na. Namamasyal-pasyal din po.
Ah, namamasyal pa rin sila dito sa mundong ibabaw?
Opo, opo.
Nararamdaman din ng mga taong nabubuhay pa?
Mararamdaman po kasi magpapaparamdam naman sila, opo.
Magpaparamdam. Mm.
'Pag gano'n na parang nagpapanaginip sa akin, ayun, magsasalita ko mag-isa ko, "Ate andito ako, hindi ako makaalis, alam mo naman ang kalagayan ko," gano'n.
Mm. Napansin ko, Lola, bakit may mga buti ng alak dyan? Nainom pa po ba kayo?
Paminsan-minsan po saka ang talagang kaya may bote akong ganito, kung may magpapahilot sa akin po, yun ang pinaghuhugas ko pagkatapos kong maghilot.
Ah, ibig sabihin manghihilot po kayo.
Opo.
Anong inihilot niyo po? Pilay?
Kay pilay o kaya ano, may yung mga bata na ma may sakit na gano'n.
Ah, ganun. So, ibig sabihin manggagamot po kayo.
Opo.
Ah, kaya pala. Karamihan sa mga manggagamot, Lola, no, yung bahay nila, yung tirahan nila parang mga makaluma, no?
Hmm.
Ganun ba yun? Totoo ba yun?
Meron man din gano'n po.
May agimat po ba kayo, Lola?
Wala po.
Sa edad niyong yan, umiinom pa kayo? Kaya pa?
Paminsan-minsan po, yung parang pampasarap lang ba ng pagkain, gano'n.
Ay, ganun? Pampasarap yun ng pagkain yung alak?
Iinom ako konti gano'n, oh, 'di masa pagka ano masarap ang pagkain saka masarap din tulog, gano'n.
Ay, ganado.
Opo.
Oh. So, anong libangan nyo dito, Lola?
Wala po, eh, tan- <laughs> yung radyo ko yung radyo ko nga po, nasira, sinira ng mga bata ta may radyo akong maliit no'n, naka nakakoneksyon sa kuryente.
<laughs> Mm. Mm.
Ngayon 'di ay nakasabit diyan, eh, yung mga bata naman kung anong ginagawa, siniksikan nila, siniksikan ng walis tingting, anong nangyari, nasira.
Tapos may mga upos pa ng sigarilyo.
Oo. Naninigarilyo po ako.
Naninigarilyo rin po kayo.
Opo.
Pero hindi naman kayo sakitin, Lola.
Awa ng Diyos po.
Oh, ang galing. Mga makaluma talaga, ano?
Opo.
Tsaka pag may kapit ka talaga, yung malakas ang pananampalataya mo talaga kay God, talagang hindi sa...
Oo. Yun nga yun nga po ang talagang importante.
Opo.
Sa Panginoong Diyos nani- nananampalataya, gano'n.
Mm. Kailangan yung pananampalataya matibay.
Opo.
Ilan kayo magkakapatid, Lola?
Ah, bale anim po kami.
Buhay pa yung mga kapatid nyo.
Eh, yung kapatid ko, may buhay pa yung apat.
Hmm. Panglima kayo.
Ah.
So may isa nang namatay. Oh. Bakit maagang nawala yung asawa nyo?
Ewan ko po kung bakit si ang ang alam kong sakit na na sinabi ng doktor, acidic.
Asi,
Kasi maya't maya't inom.
ah, maya, maya inom.
Opo, kung naumpisahan niyang uminom ng alak maghapon, gano'n.
Hmm.
Maghapon 'yun. Eh, kung naumpisahan nila ng gabi, magdamagan.
Ah, patay. Kaya bilis patay.
Opo.
Ah, so ang pag-inom pala ng alak, kunti-kunti lang.
Opo, kailangan konti lang talaga. Ti kung abusuhin mo ang katawan mo, saan ba mapupunta?
Tama. Pero Lola, sa edad nyo yan, paano kayo, ano, kayo pa ang nagluluto ng pagkain nyo?
Opo, ako pa.
Kayo pa.
Ako pa po.
Hmm. Saan kayo naigib ng tubig?
Diyan po sa pamangkin ko.
Ah, meron naman dyan.
Meron po.
Oh. Yung mga ganyang edad, Lola, araw-araw din naliligo pa?
Bi bawal binawalan po ako.
Bawal na. Lamigin na, ano?
Oo, saka susumpungin yung pilay ko kung araw-araw.
Gaano kadalas maligo?
Eh, an ano po, mga tatlong beses isang linggo.
Hmm. May lolo ako, Lola, eh.
Oo. <chuckles>
Lolo ko, namatay siya, one hundred two.
Oo.
Tapos, madalang na siyang maligo. Opo, mabaho. Sabi ng anak niya, sabi ng anak niyang bunso, yung lolo ko si Amboy.
Oo.
Mm, malaking matanda. Sabi nila may agimat kasi one oh two.
Oo.
Mm-mm. Sa
Meron din yung gano'n po, yung hindi mahilig sa karne-karne.
Mm-mm. Tapos Lola, sabi ng anak niyang bunso, maligo ka tay, ang baho-baho mo.
<laughs>
Ang sagot ng matanda, sige lang, maiintindihan mo rin ako pag umabot ka sa edad ko.
<chuckles> Gano'n, opo.
Diba? Kasi ibig kasi nilang sabihin, mahirap kasing ipaliwanag sa mga bata na pag matanda na, lamigin na, diba?
Oo, opo.
Kaya ayaw na, kumbaga takot na maligo. Kumbaga, ninanamnam na lang nila yung natitirang buhay nila. Kasi hindi na rin nila kayang pumunta kung saan-saan. Ang inihintay na lang ng mga matatanda na kagaya ninyo, yung dalawin ng apo, dalawin ng anak, abutan ng tinapay.
Oo, gano'n po. <laughs> Abutan ng tinapay sabay nag-abot po.
Di ba? Yes po.
<laughs>
Kahit maliit na bagay, pag inabutan natin ng tinapay ang mga matatanda, basta naisip mo sila ay masaya na.
Ah, sige po.
Di ba, Lola?
Opo.
Oh, kagaya ng nangyari mga kababayan, kahit maliit na tinapay.
Salamat po. <chuckles>
Kaya sa mga kagaya ko na apo, pasyalan natin yung ating mga lola gaya ng aking sinabi mga kababayan.
Kahit maliit lang na tinapay, basta naalala natin ang ating mga lola, maniwala kayo sa akin, luluha yan sa tuwa.
Kasiyahan na po yan. <laughs> Ako, ah, hindi ko na nga napigil.
Di ba, Lola? Lumuha si Lola.
<laughs>
Ganun lang magpaiyak ng matanda, mga kababayan.
Hindi.
Iparamdam lang natin yung pagmamahal natin sa kanila. Matanong ko lang, Lola, may bigas ka dyan?
May meron din po nagbigay yung si mayora namin ng bigas nung nabaha po kami dito.
Ah, binigyan ka ni Mayo? Oo, binigyan ka ni Mayor.
Ay, ayan po.
Ayan, ah, may five kilo. Mm.
<chuckles>
Bigyan din kita bigas, Lola.
Hindi, marami pong salamat.
Okay.
<chuckles>
Guys, may bigas tayo. Makahingi ng ano? Isang sakong bigas. Para matuwa naman si Lola. Lola, nagkakape ka pa rin ba?
Opo.
O, ito, dagdag mo yung tinapay para sa'yo, ha?
Ah, maraming maraming salamat po.
Walang ano man, Lola. Masaya po ako na nakilala kita. Ako po si Daddy Frankie.
Opo.
Kami po yung mga charity vlogger.
Op
Alam mo po yung mga lola na nasa liblib na lugar, na nasa kagaya mo, na bihirang mapasyalan, yun ang mga pinupuntahan ng aking team.
Opo.
Kaya masaya ako dahil nakita ko po kayo at napasyalan ko kayo. Sana masaya kayo sa hapon na ito.
May masa masayang-masaya po ako.
Oo.
Lumuluha po ako tuloy sa kasiyahan. Kaya maraming salamat sa pagpasyal niyo sa akin.
Salamat, Lola. Opo. Kasi mga kababayan, maghapon paggising ng umaga, coffee sila kung meron. Magluto sila kung ano meron. Pagkatapos kumain, nandyan na lang. Hihintayin na lang nilang lumubog yung araw. Hanggang paggising, ganun na lang ng ganun. Hinihintay nila ang panahon na matapos. Hinihintay nila yung panahon nila na matapos. Dahil mahina na sila eh. Kaya kung sa loob na isang buwan, isang beses madalaw natin sila, napakasaya na ng mga matatanda. Kaya dadalawin lang natin sila mga kababayan. No? Dapat may radyo ka, Lola, no? Para may naririnig ka man lang.
Yun nga mula nung nasira nga yung radyo ko, wala na.
Wala na. Sana bigyan ka ng mga anak mo.
Parehas rin pong hirap ang buhay.
Ay, mahirap buhay din nila.
Opo.
Hmm. Ano ba trabaho ng mga anak mo, Lola?
Eh, kung minsan makipag-upa silang magbunot ng punla, gano'n.
Ah, kaya pala.
O kaya magtanim, gano'n ang ano nila.
Oo. Hmm.
O kaya kung magkaroon sila ng halimbawa may magkaroon din sila ng konting bigas o eh, di hinahatidan po nila ako.
Mm. Ayan. Ay, thank you, Kuya Bandam.
Ay naku.
Dito, patayo mo. Yun.
Po, maraming salamat po.
Walang ano man, Lola. Thank you, Kuya Bandam.
Thank you.
Patayo ko lang, Lola, para hindi mak... Ayan. twenty-five kilos yan, Lola.
Oo.
Gaano nakatagal yan, Lola?
Eh, matagal na po 'yan kasi unti-unti lang naman sinasaing ko po, eh.
Unti-unti lang at mag-isa ka lang talaga.
Eh, kasama ko yung mga aso ko talaga, <chuckles> yung aso aso't pusa, gano'n.
Ah, may aso rin. Okay. Eh, kumusta naman ang pera ni Lola? May pera naman?
Wala nga po, eh.
Wala talaga. Paano pag bibili ka man lang ng betchin tsaka bagoong?
Eh, kung may magpahilot po nga, magbigay sila mga bente gano'n, o may pambili ako ng bitsin o kaya ma pambili ng asin, gano'n.
Ah. Ah, hinihintay mo, Lola, na may magbigay ay magpahil.
Basta meron po.
Basta meron.
Kung kasi kung minsan nga meron yung hindi ko pa tapos yung ano, hinihilot ko, may dumating na naman magpapahilot, gano'n po.
Mm-mm. Ah.
Eh, kung minsan man naman wala.
Minsan wala rin.
Oo.
Opo, gano'n naman talaga ang buhay, no?
<laughs> Oo.
Minsan meron, may darating din, walang-wala, susubukin ka ng panahon.
Kaya sabi ko nga, ang importante Panginoon sabi ko, tulungan mo ako para may lakas ako sa katawan at nakakatulong din sa kapwa ko tao, gano'n po.
Opo. Opo. Pero tanong ko lang, Lola, gaano kadalas walang pera si Lola?
<coughs> Hindi na kung mag-ano po, isa isang linggo hindi ako makahawak ng pera, eh, kung talagang sunod-sunod naman yung magpahilot, yun makakahawak din ako, makakaipon din ako mga dalawang daan gano'n.
Meron. Hmm. Lola, nung kalakasan mo pa, nung mga uh, thirty, forty years old, anong trabaho mo po?
Eh, gan naghahanap buhay nga sa bukid o kaya o kaya ano ta nag kumadrona din ako noon, nagpapaanak din pero walang tantusan, bahala yung mga tao na magbigay.
Sa bukid talaga. Ah, nagpapaanak ka rin. Tao.
Gano'n.
Hmm.
Eh, kung minsan nga, eh, yung alagaan ko sila ng siyam na araw, na asikasuhin hanggang bata, kung minsan nga magbigay lang sila five hundred gano'n.
Hmm. Ang hirap naman nun.
Oo.
Hmm.
Pero okey lang sa akin.
Pero kahit anong hirap ng buhay, Lola, maswerte ka pa rin kasi sa edad mong yan, malakas pa.
Oo, awa ng Diyos po.
'Di ba? Kaya yun ang blessing po sa inyo, Lola, galing kay God, no?
Oh, yun ang alam ko rin.
Opo. Kaya sabi nga nila, magkakaiba tayo ng kapalaran. Yung iba nga mayaman, pero forty years old, paralyzed na.
Oo. Wala na. <chuckles> Wala na, opo.
Hindi na makagalaw. 'Di ba? So, hindi natin sila sinisisi or hindi natin kinukumpare. Kumbaga, nasabi ko lang na may kanya-kanya talaga tayong kapalaran, no?
Oo.
Importante, enjoyin natin ang bawat sandali ng ating buhay.
Importante. Opo.
Ayan. Nanay, bago ang lahat, may bibigay ako. Sabi mo, madalang ka magkapera eh. No?
Lola, para may pambili kang ano, bagoong.
<chuckles>
Kamay mo po, Lola. Malakas pa mata mo.
Opo, five hundred.
Magkano yan? Ayun, malakas pa ito. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Magkano yan, Lola?
Maraming salamat po.
Bilangin mo, Lola, magkano yan? Kung...
Ano, five,
Ah, five thousand.
five thousand po.
Ano masasabi ni Lola? May blessing.
Ay, ma maraming maraming salamat po.
Sige, Lola, ha?
Opo.
Salamat po sa inyo. No?
Mas
Sana humaba pa ang buhay mo.
Ganun din po kayo para ka para po marami kayo marami po kayong matutulungan kagaya ko po.
Bili ka ng ano, Lola? Prutas. <laughs> Sige, Lola. Ha?
Para po marami kayong matutulungan pang kagaya ko.
Opo.
Sana maghaba din ang buhay niyo.
Opo, Lola. Thank you, Lola. Umiiyak na si Lola.
Iyak po sa katuwaan ito po.
Ah, naiyak ka sa katuwaan. Sige, Lola.
Dahil ma madalang po nung ganito na, na magtulong sa mga tao kagaya ko.
Salamat. Ah, madalang na.
Opo.
Oo. <laughs> Sige lang, Lola. Laban lang.
Opo.
Magtimpla ka ng kape mamaya. May tinapay dyan.
Po.
No?
Kung hapon po hindi ako nagkakape kasi hindi ako makatulog sa gabi.
Napaiyak tuloy si Lola.
Sa katuwaan po talagang ganyan.
Opo. <laughs> Si Lola, nakakaawa. Ramdam ko mga kababayan yung lungkot ni Lola sa bahay na to. Mag-isa na lang siya parati. Sabi nga niya, madalang na lang daw po yung nakapunta sa kanya. Madalang na lang daw yung mga taong nagbibigay ng ganitong blessing. Lola, yung blessing na yan, galing po kay God.
Kaya,
Si Daddy Frankie po ay kasangkapan lang po. No?
opo.
Kaya salamat po.
Marami, maraming salamat po Panginoon at ma- meron na nag, ano, nakakatulong sa amin.
Opo. Pabili ka, Lola, ng ulam mo, bangus, para lumakas pa ikaw.
Bangus gulay, ganun po.
Okay. <clears throat> Sige, Lola, ha?
Ah,
Kami po hindi na magtatagal kay uulan na naman.
marami pong salamat.
At ayon mga kababayan, mga kabarangay, isa na naman Lola ang napaiyak sa hapon na ito. Dahil po yan mga kababayan, dahil po sa inyong suporta kay Daddy Frankie. Lagi ko pong sinasabi, anuman po ang naibibigay ni Daddy Frankie, ayuda, bigas, tulong pinansyal, ay dahil po yan sa suporta ninyo sa akin. Kaya maraming maraming salamat po sa, law- sa walang sawa niyong pagsuporta sa Daddy Frankie and team. Sana po i-share nyo pa ang video ito para sa ganon ay uh, maging uh, mabuting halimbawa or Maengganyo yung mga iba na gumawa ng kabutihan para sa ating mga lolo't lola. Muli po mga kababayan, si Daddy Frankie po ay anak ng Pangasinan from Pangasinan. I love you all po and God bless. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye Lola. Thank you.